Sobrang unexpected kasi ngayon ko lang po na-meet and naka-work si Gelo. And super thankful din po kami na talagang
Labis-labis ang pasasalamat nina Gen Z actress Xyriel Manabat at Gen Z actor Elijah Canlas sa pagtangkilik ng netizens sa tambalan nila sa Senior High. Sa ginanap nga na finale mediacon ng Senior High ay tinanong ang dalawa kung ano ang reaksyon nila sa patuloy na pagsubaybay ng mga tao sa ROXCHIE. Ayon kay Xyriel,
Ngayon ko lang po na-meet and naka-work si Gelo. And super thankful din po kami na talagang ginaide po kami ni Direk Onat kasi minsan may mga times na sa first take, iba yung pagbitaw namin ng linya. Pero pag kinorek kami kung paano dapat yung atake, nagagawa namin na ganun po yung magiging rehistro sa camera or ganun po yung makukuha ng viewers. And masaya rin po ako kasi honestly, wala talaga kasi kaming makabuluhang scene ni Archie. Pero tinatangkilik siya. Kasi to, kung tutuusin, di ba, nonsense po talaga yung encounter namin.
Grabe.
And I mean, di ba, hindi naman siya nakakadagdag sa mystery nung Death ni Luna.
Kasi coming from a heartbreak, Iba yung level kasi nalukat.
Opo.
Ayon naman kay Elijah, "Ako, idol ko yan si Xyriel. Bata pa lang ako eh. Hindi, kasi yung 100 Days to Heaven, I'll remember watching it. So getting to experience sharing a scene with her, doing scene with her, isang napakalaking blessing. Kasi generous actress siya eh. Honestly, hindi naman pinag-uusapan kung paano siya gagawin. Nagugulat na lang din si Sai, so much a challenge ka na lang din, i-counter-read yung mga choices mo." Inamin din ng aktor na sobrang saya nila ni Xyriel dahil nag-boom ang love team nila sa Senior High. Excited naman ang ROXCHIE fans sa magiging ending ng mga karakter nina Elijah Canlas at Xyriel Manabat sa Senior High. Hiling naman nila na magkaroon muli ng proyekto sina Xyriel at Elijah pagkatapos ng Senior High.